Hindi napigilan ng direktor na si Erik Matti na umalma sa itsura ni Cassandra Li Ong, ang isa sa mga kasabwat ng mga Chinese criminals na nasa likod ng Pogo na nahaharap ngayon sa mga patong-patong na kaso. Napansin raw kasi ni Direk Erik Matti sa Senate hearing na ginanap kanina na nakapagpakulay at nakapagpakulot pa raw ng buhok si Cassandra Li Ong samantalang kasalukuyan itong nakakulong sa Congress at kalalabas lamang nito sa hospital matapos nitong umarte, matapos nitong sabihin sa hearing ng Congress na hindi maganda ang kanyang naging pakiramdam. Mapapansin kasi sa ginanap na hearing sa Senado kanina tungkol sa illegal na Pogo kung saan akusado sina Alice Guo, Sheila Guo at Cassandra Li Ong, mapapansin na nag-iba na nga ang itsura nito kumpara sa itsura niya noong nasa Congress hearing siya at bago ito magpa-confine sa hospital. Makikita nakapagpakulay na nga ito ng buhok at nakapagpakulot pa. Eh, nakakulong daw ito ngayon sa Congress. Kahina-hinala raw ito ah. Kaya naman hindi napigilan ng direktor na si Erik Matti na mag-react sa kanyang napansin. Ah. Ipinost pa nga nito ang screenshot ni Cassandra Li Ong nakuha sa Senate hearing kanina. Say pa nga ni Direk Erik Matti, anak ng... Di ba nakadetain ito sa Congress up to now? And kalalabas lang ng hospital, paano nangyari na nakapagpakulay at nakapagpakulot pa? At saan niya ginawa yan? Sa loob ng Congress? Home service? Maging ang mga netizens ay pinagtataka rin ngayon kung papaano nga nagawa ni Cassandra Li Ong ang makapagpakulay at makapagpakulot pa ng buhok habang nakadetain sa Congress. Komento pa ng isang netizen sa post na ito ni Direk Erik Matti, cited in contempt, nakailang beses na biglang bumaba raw ang blood sugar, pinatawag sa Senate, nakapagpasalon bigla? Ibang klase talaga dito sa bansa natin. Say naman ng isa pang netizen sa comment section, yan ba yung walang special treatment, mga demonyo? Comment naman ng isa pang netizen, may isang dating aktor sa Congress, crush niya direct. Narito pang ilan sa mga reaksyon at komento ng mga netizens tungkol sa fresh na fresh, bagong kulay, bagong kulot, tungkol sa bagong itsura na ito ni Cassandra Li Ong nang humarap ito sa Senate hearing kaninang umaga. Mga kachika, tama nga naman ang sabi ni Direk Erik Matti, paano nga kaya nangyari yun? Paano nga nagawa ni Cassandra Li Ong yung habang nakakulong siya sa Congress? Posible kaya na yung isang congressman daw na may crush kay Cassandra Li Ong ang nagbibigay sa kanya ng special treatment kaya siya nakapagpakulay ng buhok at nakapagpakulot? Anong say mo?
Ah, hindi po, Madam Chair.